Ang kahanga-hangang regalo ng Diyos. Ang mga Hudyo sa lahat ng dako ng mundo ay nagtipon sa Jerusalem para sa pista ng Pentecostes. Naroon din ang mga tagasunod ni Jesus. Nagtipon-tipon sila. Hinihintay ang regalo na ipinangako sa kanila ni Jesus. Sa kalagitnaan ng pista, dumating ang regalo ng Diyos. Nagsimula yun sa isang tunog, parang isang umuugong na hangin na bumalot sa loob ng bahay kung saan sila naghihintay. Sumunod ay parang apoy ang bumaba sa bawat isa at pinuspos ng Espiritu Santo ng Diyos ang lahat ng nasa silid at binigyan niya ang lahat ng kapangyarihang makapagsalita sa iba't ibang mga wika. Narinig sila ng mga Hudyo mula sa iba't ibang bahagi ng mundo at sila ay nagulat. Ang mga taong ito ay nagsasalita ng ating wika, ang sabi nila. At sinasabi nila ang mga kahanga-hangang bagay na ginawa ng Diyos. Ito ang regalo ng Diyos, paliwanag ni Pedro. Matagal na niya itong ipinangako. Dumating ito sa atin sa pamamagitan ni Jesus, ang Mesiyas. Ipinako ninyo siya sa krus, ngunit binuhay siyang muli ng Diyos. Ano ang dapat naming gawin? Malungkot na tanong ng mga tao.
Talikuran niyo ang kasamaan,
sabi ni Pedro.
Maniwala kayo kay Hesukristo. Patatawarin niya ang inyong mga kasalanan at ibibigay sa inyo ang kanyang Espiritu Santo.
Noong araw na iyon, tatlong libong tao ang nabautismuhan. Ilan lamang sila sa mga unang nagtiwala kay Jesus bilang kanilang tagapagligtas.
Come along, little ones. Subscribe now so we can keep learning God's amazing stories together.